Good afternoon sa lahat.
Sa taas.
Yan po yung Race house, no, na Dito po kami magstay.
mga laki. Sa taas.
So tinatawag po nila ito mainit na lugar sa Balutakay. Balutakay, no? Right?
Mainit.
Mainit, no? Mainit Kapatagan. So napakaganda po ng lugar. Praise God. Hallelujah. Thank you for the big favor. Sa malaking pabor na binigay ng Panginoong Diyos. Ayan po yung mission team, no? Andun po sila sa... Ayan. So, nandun na po sila Gigi, si Pastor Jong, Te Inday. And then, ito yung pinakamayaman namin kapatid dito.
Amen.
Praise God.
Hallelujah. Thank you, Lord.
I agree. I agree. Thank you, Lord. Hallelujah. And then may swimming pool po dito. Yan. Diyan po kami maligo mamaya kung makayanan. <laughs> Praise God.
Paawasan na niya ni.
Hallelujah.
Okay ra DJ. Ah, bikas.